Ang mga VUC ay nagsagawa ng isang nakamamatay na airstrike sa isang umano'y barkong nagdadala ng droga malapit sa Venezuela, kung saan 11 tao ang nasawi. Ito ang kauna-unahang isang panig na nakamamatay na operasyon militar ng AC sa rehiyon mula noong pananakop sa Panama noong 1989.
Acronym, ang mga pinuno ng depensa mula sa Japan at South Korea ay muling pinagtibay ang kanilang pangako sa ganap na denuklearisasyon ng Korean Peninsula at pinatibay ang kooperasyong pangseguridad. Samantala, binisita ng Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos ang Cambodia upang palalimin ang ugnayan at humingi ng suporta mula sa mga kaalyado ng Beijing bilang bahagi ng isang hakbang para sa isang governance code sa South China Sea.
Boko Haram militia ay pumatay ng 60 tao sa isang pag-atake sa baryo ng Darul Jama sa hilagang silangan ng Nigeria. Ang baryo ay tirahan ng mga residente na kamakailan lamang ay bumalik mula sa isang kampo ng mga internally displaced persons.
Sa Brasil, libo-libo ang nagprotesta noong Araw ng Kalayaan at nanawagan na palayasin ang Israel mula sa lupain ng Palestina, si Trump mula sa Latin America. Habang nagsasama-sama ng mga anti-kolonyal at anti-imperial na panawagan at kinukwestiyon ang polisiya ng Israel, pati na rin ang muling pagpasok ng militar ng IS.
Si Haring Charles ang magiging unang British na monarko sa loob ng higit sa 400 taon na dadalo sa isang Katolikong libing sa United Kingdom matapos ang pagkamatay ng Herzogina ng Kent. Ang makasaysayang hakbang na ito sa Westminster Cathedral ay tinanggap bilang isang makabuluhang hakbang pasulong para sa mga ugnayang ekumenikal sa pagitan ng British na monarkiya at ng Katolikong simbahan sa isang bansa kung saan patuloy na ipinagbabawal ang tungkulin ng pinuno ng Estado.
Si Papa Leo ay mangunguna sa isang ekumenikong panalangin sa Vatican noong Setyembre 14 na kasama ang mga kinatawan ng buong mundo ng Kristyanismo. Ang seremonya ay magbibigay pugay sa mga martir ng ika-21 siglo at tatawaging Ekumenya ng Dugo na nagbubuklod sa iba't ibang sekta sa pamamagitan ng magkasanib na patotoo at sakripisyo.
Si Papa Leo ay nagsimula ng isang bagong inisyatiba sa kapaligiran sa Vatican na inspirado ng makasaysayang encyclical ni Papa Francis na Laudato Si. Ang proyekto, na inilunsad sa Papal Summer Residence, ay naglalayong itaguyod ang edukasyon para sa sustainable development at inilarawan ng Papa bilang ibinhi ng pag-asa para sa hinaharap.